Sa bawat paglalakbay, may mga lugar tayong nadadaanan na sa unang tingin ay tila karaniwan lamang. Ngunit kung ating bubusisiin, bawat sulok nito ay may kwentong nakatago. Mga kwentong sumasalamin sa kultura, kasaysayan, ganda ng kalikasan. Ako si Anthony Butuan, samahan niyo kami tuklasin ang kwento, kasaysayan, at ganda ng Ilog Uyo. Sa isang payak ngunit tahimik na barangay sa bayan ng Roxas, Oriental Mindoro, may lugar na tila ba napag-iiwanan ng panahon. Dito, simpleng pamumuhay ang umiiral, pagsasaka, pag-aalaga ng hayop, at ang sama-samang pagtutulungan ng bawat pamilya. Upang makarating sa Ilog Uyo mula sa bayan ng Roxas, kailangan mo munang bumiyahe ng mahigit kumulang 10 hanggang 15 minuto sakay ng motorsiklo o tricycle. Sa dulo ng biyahe, sasalubungin ka ng isang komunidad na tahimik, payapa, at malapit sa kalikasan, ang Barangay San Aquilino, ang tahanan ng ilog na may matagal na kwento sa bawat agos nito. Ang ilog na ito ay tinatawag nilang Ilog Uyo. Subalit kung tatanungin mo ang mga tao rito kung saan nagmula ang pangalan ng ilog, malabo ang kasagutan. Ayon kay Ginoong Nonato Dimatulac, ang mga matatanda noon ay tinawag itong Kabayo. Isa itong alamat na ipinasa sa kanya ng kanyang ama.
Kaya tinawag yan na Kabayo. Kabayo River yan. Dahil dyan daw ay mayroong isang prinsipe ba yun na sumasakay sa isang kabayo na tumatakbo sa mga bagin ng unang
Sa kabila ng aming pananaliksik at mga salaysay na nakalap, hindi pa rin matukoy ang pinagmulan ng pangalang Ilog Uyo dahil wala itong opisyal na tala o dokumento. Ayon naman kay Mrs. Rosalie Manalon, walang tiyak na kasaysayan kung paano nagsimula ang pangalan ng ilog. Ngunit marami pa ring kabataan ang lumalaki at natututo mula sa mga kwento ng nakaraan. Isa sa mga kwentong ito ay ang tungkol sa pagiging masagana ng ilog na siyang nagsusustento sa mga pangangailangan ng komunidad. Dagdag pa ni Mrs. Luluming Galasite, ang Ilog Uyo ay malaking bahagi sa kanilang araw-araw na buhay.
Para sa amin po, mahalaga ang ilog dahil dito po kami naliligo, dito po kami naglalaba, at dito rin po kami nanghuhuli ng isda para pang-ulam ng mga anak ko.
Dagdag pa ni Mrs. Mayna Dimatulac, noong mga unang panahon ang ilog ay ginagamit din sa patubig ng mga palayan at bilang pinagkukunan ng tubig inumin dahil ito'y mula sa bukal.
Ang kahalagahan ng ilog dito sa amin ay para sa gamitin ng mga tao noong unang panahon, kinukunan ng pangtubig, pang-inom, at saka kinukunan din ng patubig sa palayan. Hanggang sa ngayon, ganun din ang ginagamit ng mga tao, galing dyan sa ilog, papunta doon sa Malawak ang naabot niya sa Lagundi Dos.
Habang ang ilog na ito ay patuloy na dumadaloy, mga kwento ng kababalaghan at alamat ang bumabalot dito.
Nakuha din ng tatay ko yan na meron dyan mga diwata nung una. Oo, yung mga naglalaba dyan, mabawang sabon. Pero pag ikot niya, wala naman, bula lang yung sabon ng nandun, wala namang mga tao.
Sa kabila ng mga alamat, ang Ilog Uyo ay isang simbolo ng kalikasan na patuloy na nagbibigay buhay sa barangay San Aquilino. Para sa mga tao rito, hindi lamang ito isang pook ng kasaysayan. Ito rin ay isang mahalagang bahagi ng kanilang araw-araw na buhay. Mula sa simpleng pamumuhay hanggang sa mga kwento ng kababalaghan, ang Ilog Uyo ay nagsisilbing alaala ng nakaraan at buhay ng kasalukuyan. Sa bawat pagdaloy ng tubig nito, patuloy ito maghatid ng kwento ng buhay, kasaysayan at tradisyon ng mga taga San Aquilino. Ang Ilog Uyo, isang ilog na patuloy na dumadaloy, hindi lamang sa tubig, kundi pati na rin sa mga kwento at alaala ng bawat isa.